Good morning mga kamama! Welcome back to my vlog! Today, susunduin natin si Kabebe sa kanyang guitar lesson at diretso tayo sa isang lugar sa Big Rebel dahil meron doong tournament ng cornhole. Ang kapapa natin ay mahilig sa cornhole, so gusto niyang makita kung gaano kagagaling yung mga maglalaban doon. Bali, ang kapapa natin, tinry niyang mag-register doon sa tournament, kaya lang, eh, kumpleto na, kumbaga close na. So nahuli kaming, nahuli kami. Dapat maaga kaming nag, ano, nag, in, nag, ano ba, nag-registered. So na-late kami, pero ngayon, pupunta na lang kami para manood. Titingnan namin kung talagang mahuhusay yung mga maglalaban. Kung pwede po ang, ang kapapa natin na makijoin. Pero manonood lang tayo ngayon. So, siguro kung sakaling pwede naman yung kakayahan ng ating kapapa, baka next year, eh, makapag-join din siya. Sige, let's go mga kamama! Tingnan nyo, napakaganda ng panahon ngayon. Diba? So yan, napakaganda ng araw. Magandang buhay mga kamama. May kainan dito sa ano namin, sa senior, kasi maraming sasakyan. Tuwing ano, minsan meron silang schedule ng kainan diyan. Pwede kang bumili, yung mga matatanda. So let's go mga kamama! Kumusta ang rehearsal mga kabebe?
Good.
Wow, narinig ko. Ang galing nyo ah. Ang beanbag tournament po nating pupuntahan, kapag nanalo ka may premyo. Pero ang bawat participant, kapag nag-registered ka, kailangan mag, magbayad ka ng fifty dollars. Malayo-layo rin pala itong pupuntahan namin. Kulang-kulang isang oras ang biyahe. Ang bibilis ng sasakyan. one ten ang maximum.
twenty na.
one twenty na?
Akin.
Huwag ka naman mag one twenty. Pag nahuli ka pa ng pulis eh. Kamatis tayo, babayad tayo ng walang kalaban-laban.
Mark vehicle.
May mga pulis, may hinahabol yata na kriminal. Or maybe mga sasakyan na violate sa ano, daan. Pag dito, ma-violate ka sa daan, napakalaki ng bayarin mo.
Oh, papuntang Saskatoon.
Ah, ito yung papuntang Saskatoon, papunta kina Kuya Orly.
Oo.
Kung tayo makakapunta, kung papalarin si Kuya Ronald, dyan tayo dadaan.
Ang dami pulis.
Yun, sa kabilang yun.
Ibang Lugar din yan, ewan ko kung saan.
Kaya nga, parang ano, para bang meron tayong napuntahan dito. So yan, nandyan na tayo. Ayan, may mga naglalaro na, oh.
Continue straight, then your destination will be on the left.
Center fifty.
Vegreville Agricultural Society.
Saan ang parking dito? Social Center.
So, andito na po tayo sa tournament. Kunti lang ang tao, yung mga kasali lang.
Saan ang parking?
Pa, may mga kabayo pa. Baka may ano ding ibang ano.
Saan bang, mayroon bang daanan dyan?
May mga ibang laro siguro.
Wala rin. Doon siguro yan. Eh.
Ayun oh, parang baka dito maliit ng pasukan na to. Ayun, doon. May mga tao din doon eh. May mga kabayo. Baka mayroon ding mga ano, yung sasakay sa kabayo. Ang lalaki ng mga kabayo, mga kamama, tingnan nyo. Oh. Nasa kalahati lang ang kabayo natin.
Saan ang parking? Ayan ang gate. Ah, dyan siguro.
Wow. Wow, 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 wow.
Ayun pala. Doon nga.
Just park it anywhere over there.
Right there.
Yeah.
Okay, thank you.
So, bayad muna tayo ng ticket. Ayun.
Mama, mama.
Oh!
Here, you guys can do it.
Oh, <laughs> yeah, thanks.
Okay.
So, yan. Meron na tayong tatak sa kamay. So, yun. Nagbayad na tayo ng entrance fee. five dollars lang yung binayaran natin. Mura lang, ah, papa, ano?
Hmm.
Laro na sila, oh. Ako, may babae nga. <laughs> Mama, nandito na po tayo sa site, sa papanooran natin. Oh, wow. Marami palang magaganap dito. May mga kabayo pang mga malalaki. Daroon. Dito naman yung tournament ng cornhole. Maglalaro na sila. Tapos yung ano nila, cornhole. Yung kay Kapapa hindi. Maglalaro daw kami ni Kapapa pero for fun na lang po. Kasi elimination na pala itong ginagawa nila ngayon. Maglalaro daw kami. <laughs> Kami ni Kapapa, tsak na hindi ako makakashoot. Kasi yun, tatapusin lang daw yung elimination na yan. And then after that, pwede kami maglaro for fun. Aha, maghanap nga tayo ng machichibog. Kabayo ay humaharinghing. Ayun oh.
Ang laki nito.
Oh, it's okay. I, like I was just gonna ask if you two are together, but you're, you're Bolton, so uh,
Your orders.
It's a dog.
Oh, wow. Kay Papa.
Please, Emery.
Nagsimula na pala yung mga kabayo. Tingnan natin kung ano ba yan. Ang laki nito. Laki ng kabayo na to. Number zero four four.
Change direction at the rock.
Number zero four four. Ito sa mga pido. zero twenty-one. Ganda bundot. Oh, wow! Ang laki.
Looking for class number fifteen, Open Western Pleasure Junior Horse to the holding ring.
Grabe, ang lalaki ng horse. Look that. Look at that. Number forty-three. Ito naman yung maliliit.
Lope, please. Lope.
Ano pala yun? Wow. Laki ng isang yun.
Yun palang nagsasalita si Mike, yun yung magsasabi ng kung anong gagawin ng kabayo.
Likot niya.
So yung may-ari ng kabayo, ipapagawa niya sa kabayo niya kung anong sinasabi ng announcer.
All walk, please walk.
Halimbawa, tatakbo, lalakad.
Jog, please. Jog.
Ganun pala yung larong yan.
And line up facing the ringmaster.
Oh, line up daw. Line up, line up. Line up na daw sila.
Jog into line.
Yan na. Pupwesto. So yun, nag-line up na sila. Kailangan talaga yung kabayo mo, eh, sanay na sanay ka na sa kanya. Ang galing ng kabayo, hindi umaalis, oh. Ang galing, oh. Steady lang talaga sila. Ito yung mga kabayong turuan.
Okay, results from class number thirteen and fourteen. We blended the class.
In fourth place, pardon me, in first place, we have number four, Emery Bartlock on Scooby-Doo.
Yan na. Yun. Yung maliit.
In second place, we have number five, Riverwind Shadowfax.
Oh, maliliit ang nanalo ah. Maliliit na kabayo.
And in third place, we have number forty-nine, Buzz Jewel by Design.
Ayun.
And in fourth place, we have number six, Dundee.
Sino? Oh, maliliit.
And in fifth place, we have number forty-three, Santito.
Nanalo.
In the holding ring, we should have class number fifteen.
Yun mga kamama, tapos na. Pero marami pang uulitin yan kasi unang laro pa lang. Yan, marami pa sila. Nagpa-practice-practice pa sila. Unang laban pa lang yun. Mga teenager lang yung mga naglaro doon, mga bata pa. Mamaya yung mga adult. So back to kapapa. Sino na kaya nag-champion sa cornhole? Maganda pala ang pwesto dito. So yan, nagsisimula na po ang kanilang ano ng mga kabayo. So yan, lakad-lakad lang ng ganyan. Mamaya mag-iiba na po yan. Ito na yung mga ah, ano, yung mga adults na siya. Kanina mga teenager yung mga nag nag-ride sa kabayo. So yan, tagal na mai-command. So yan, ang tagal naman. Ayaw pang ipatakbo. Ngayon, lakad-lakad lang sila ng ganyan. Parang ano lang siya. Ayun, mag-iiba na. Ano, ano daw?
Open Western Alala.
Hindi ko narinig kung anong sinasabi, pero sigurado mag-iiba na yung gagawin nila.
Lakad pa.
Lakad pa rin naman. O yun, jump na yata. Ano yung jump?
Jog. Jog.
Ay, jog. Ayun, ano ba yan yung sinabi ng ano, ganyan yung style ng gagawin ng kabayo. <laughs> Ayun na, yung parang, kumbaga sa atin, eh, ano ba yung sa atin? Yung ba parang umiimbay ba? Paimbay ng kabayo. Ewan ko kung yun yun eh. Mukhang nag-iimbay eh, oh. Ewan ko. So, ayan, parang ano ba yun? Yan, ganyan yung mga kabayo. Parang nag-aano siya. See? Yan. Ang galing, oh. Ah, nakatungo lahat sila, oh.
Nakatungo. Tapos yung, yung parang nagyug-yug-yug.
Look, please.
Yan, loop. Yung loop. Ah, ano naman, loop naman. Yan na. Yan na, ang loop. Yan naman, iba na naman. Oh. Ganun pala. <laughs> Yan. Ayan na. Sino kayang mananalo dyan sa mga adults na to? Oh, ganun pala yun. Ayan na. Imbay na. Yan, go, go, go. Ganyan pala yun. Wala akong alam dyan sa mga kabayo, mga kamama. Bagaman laki tayo sa bundok, may mga kabayo kami. Pero yung mga lalaki lang yung sumasakay. <laughs> Yung tatay ko mahusay sa kabayo.
Walk, please. Walk.
Ayun, lakad lang daw. Walk lang daw. Yun, yan, walk lang sila. Yun, walk, walk, walk. Bili na naman daw kami ng pagkain, <laughs> sabi ni Kabebe. Gusto naman daw niya chicken kanina. Pizza hotdog yung binili namin.
Walk, please.
How did you want to pay? Did you want to pay cash?
Cash? Yeah.
Just, just, oh, uh, uh, okay.
Is that just strips or is that strips and fries?
Just strips.
Strips, okay.
Yeah. Or did you want fries as well? No? Okay. So, thank you.
Here you go. Chicken strip.
Yes. Where did it go?
Be.
Oh, yeah.
Ayun, nag-line up na. <laughs> Tatawagin ako sinong mananalo. Bumili kami ng pagkain.
Three.
Napakaganda ng buntot nito, oh, Carly.
Class number seventeen. Oh, I'm sorry, in class number sixteen, I missed the uh, fifth place was number thirty-two. Um, okay, class number seventeen. In first place, number ten, She's Dark and Lazy.
Asa na yun?
In second place, number forty-six, One Shady Dog.
Ah, itong dalawa.
In third place, number thirty-nine, R L F Colas Cupid. In fourth place, number, oh, fourth place, number twenty-seven, The Talent Scout. And in fifth, thirty-two, Fox Creek Phoenix.
And this is state class, so we'll give you guys a check.
So yun.
We'll just have to bring them from the office.
Ang lalaki ng mga kabayong nanalo ngayon. Ayun, may pera pala. Ang papanaluhan pera.
And next is class number nineteen, Youth B Western Equitation.
Maglalaro daw po kami ni Kapapa. For fun lang po. Just for fun. Natapos na yung mga naglalaro. So yan. Ito, naglalaro na lang sila. Just for fun na lang po. Yung mga nanalo ng mamaya pa i-announce kung sino. So yan, si... Ang layo naman nak. Makashoot yung papa natin, hindi sanay sa cornhole na ganito ah. Nako naman anak, saan ba pumupunta yung ano mo? Nako anak! Ano ba yun si Kabebe? Ha? Mahirap daw pala, sabi ni Kabebe natin. Hindi na ako naglaro, si Kabebe na lang kasi mas marunong pa sa akin si Kabebe. <laughs> Shoot! Woo! Wow! Naku, pa-airmail-airmail ka pa ha? Wow! Yun yung nag-champion. Silang dalawa yung maglaban. Naku anak, where did you throw?
Wow! Kabebe! Pa-partner pa yata kayo ah. Naku, malayo. Tawa ako sa mag-ama, enjoy na enjoy. Tinatawag na. Ah, yung malaki. Yung, yung mataba ang maglalaro. Ha? Ermel ka? Wow. Iyon. Ang ganda naman ng mga clouds natin sa paligid, oh. Grabe. So yun, naglalaban na po yung championship. Yung apat na yun.
Saan na yung pagkain?
Tanggap na sila ng kanilang panalo. Hindi ko na nakita. Ayun. Picture-picture na pala. Nag-joke yung kalaban namin. Unang tira ni kapapa natin, shoot. Kaya sabi nung kalaban namin, <laughs> tama na daw.
Four for you. Yeah, three and then.
Got it, Prince?
Yeah.
No.
Eleven, ten, nothing.
Yep.
You guys hold off.
Wow. Nakuha na mo kami ng ganito ni Papa. Dito, yun naka-
Ay, dyan ang isa.
Oh no.
Hit the board.
Yeah.
Shoot. You help him? <laughs>
Oh, you got
Wow.
Oh, that doesn't count.
Yeah.
Now that's
Yeah, kamay ka na.
Thanks for the game.
Yeah, thank you.
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you for the game.
Yeah.
Yeah. So yun mga kamama, tapos na po tayo makipaglaro dito. Napalaban po kami ni Kapapa, panalo po kami. <laughs> May gusto pong lumaban sa amin. So yun, nanalo po kami ngayon. Yun yung aming nakalap. So yun, tapos na. Nag-uwi na ang mga tao. Ngayon, pauwi na rin tayo mga kamama. Ay, naku, naku, nahulog yung ating hikaw. Saan napunta yun? Tumalsik. So yun, pauwi na po tayo. <laughs> Sa wakas, naka, napalaban po tayo pero hindi po sa tournament. Meron lang pong gustong lumaban sa amin. Nanalo po kami ni Kapapa. Ang score po ay twenty-one seven. So yun, pauwi na tayo mga kamama. Tayo. So baka next year, bag, magjo-join na po kami ni Kapapa. So nanalo tayo Kapapa. Kaya pala talaga nating talunin, ano?
Oo, easy lang. Ah, si easy to beat yung mga yan.
Oo. Kaya nga, nakakatawa ka mama talaga. Napa, napalaban kami ni Kapapa. Nilapitan kami, gusto daw kaming labanan. So di lumaban naman kami. Kasi nagpa-practice lang kami. Ngayon nilapitan kami ng dalawa. Kung gusto daw namin makipaglaro sa kanila, sabi namin sige. So yun, napalaban sila sa amin, talo. Panalo kami, di ba? Papa, ang score natin twenty-one ano? seven ano?
Seven.
twenty-one seven po. twenty-one kami. Kala ko matatalo kami pero nung nag-try, nung nag-try ako, medyo nakakashoot naman. So yun, nanalo po kami ni Kapapa natin.
Yun lang po mga kamama. Eh, nag-enjoy po naman pati si Kabebe. Gustong gusto na. Galing din po ni Kabebe. Nakaka-shoot siya. Yun nga lang, sa practice-practice lang po. Sana next year makasali kami. Join-join lang po, having fun. At the same time, kung manalo ka, may prize din po. So yan, pauwi na po tayo galing sa Big Reveal at naging masaya tayo. Oh, yan mga kamama, nandito na naman tayo sa kahabaan ng highway. Yan lang po mga kamama ang vlog natin for today. At naging masaya po kami. Kahit malayo po ito sa amin, isang oras ang biyahe, makarating kami dito. Bali, ito po ay sa Big Rebel. So yun lang po mga kamama. Thank you for watching to Kamama Pau Vlogs. Basta't lagi lang nating tandaan, basta lagi lang tayong smile, happy, and healthy. I love you all. Mm.